Uh, let's pray po para kay Melca sa kanyang uh, ultrasound ngayon. Nalaman natin kung ano ba yung uh, sakit niya. Sana po ay di naman po major yung kanyang sakit. Ano? Kasi kahapon po is nagkaroon ng emergency. Uh, sinugod siya sa ospital. Talagang ayan sila Grace, sila Grace po yung kasama. Kwento mo Grace, ano nangyari? Ano yun, namilipit ba siya sa sakit?
Mm, sobra.
Ha?
Tapos hanggang sa nasabi siya hindi na daw siya makahinga dahil dun sa ano, sa sakit nung tagiliran niya.
Ha?
Tapos kahit 'di ba ma-test ng ihi, ng dugo, tapos hindi siya makakuhang ihi kasi hindi pa niya talaga kaya.
Grabe. So,
Halos isang oras siyang nag ano ng hangga't hindi daw kasi nakaka pa-laboratory ng ihi, hindi daw makakabigay ng ano, pain reliever.
diagnosis. Ah, pain reliever.
Mm.
Grabe ano.
Tapos nung naturukan na po siya ng pain reliever ano, nag-abot na ang mga dalawang oras hindi pa rin nawawala yung sakit nung tagiliran niya.
Sabihin, grabe yung sakit.
Mm.
Ayan po. Si Grace po yung nagsama kay Melca, ano?
Kaya
Siya yung nandun, naghintay doon kasama ni Grace, si Melca, habang wala pa po yung mga kamag-anak ni Melca.
Kaya no choice na.
Si Grace po yung sumama doon sa ospital. Mga ilang oras ka doon nag-stay?
Kasi mga one ata na na nakapunta na kami dun, eh.
Ah, ang tagal mo pala nag-stay doon.
Mm, hanggang seven ako dun.
Grabe mga kalingap si Grace. Talagang uh, sakripisyo din talaga. Mahirap kasi mahirap kaya mag-stay doon. Kuwa, kawawa kasi kung iiwan mo yon si Melca.
Mm. Pero andun na yung ate niya kaso siyempre, nag-aasikaso din yung ate niya, eh.
Ah, uh, nalalayan mo pa rin.
Mm.
Grabe mga kalingap. Kala ko nga po kinabahan ako. Akala ko sa motor na yung ano, aksidente. Kala ko na aksidente na sa motor pero di naman pala. Pero di ko sure kung ano yon. Sa, baka U T I, pero sana hindi append, yung ano, appendicitis ba yun? Appendix kasi kung ganun kasakit, maaaring appendix nga talaga. Yung kung dito sa tagiliran, tapos sobrang sakit, di mo na maano, di mo na, di matanggal-tanggal yung sakit. Appendix po talaga. Parang nangyari kay Jack. Kasi yung sa kanya daw, grabe daw yung sakit eh.
Hindi, operahan na eh, kung sakaling appendix.
Pag appendix, operahan yun. Kailangan operahan agad yun kasi pag sumabog yun, delikado pag pumutok.
Mm. Delikado.
Kaya po mga kalingap, pray po natin si Melca. At sa mga gusto rin pong uh, magpatid tulong sa kanya sa hospital bills, uh, pwedeng pwede na rin, pwedeng pwede naman po ano, kasi uh, yun nga po, sila Melca is kapos din naman po sa hospital bills.
Hmm.
And tayo naman po ay uh, yung budget naman po natin ay nakalaan po para sa maraming tao pa, maraming beneficiaries. So hindi rin sapat yung ating budget. Kung sakaling, uh, kung kaya naman natin, okay lang. Pero kung sobrang laki ng bills, kasi kung may ano yan, surgery, operation, baka di po natin kayanin.
Nasa loob na daw siya.
And marami na marami pa po tayong uh, beneficiaries.
Nasa loob na daw ng ano
Nasa loob na daw po si Melca mga kalingap.
sa loob ng ano yun? Ultrasound, para ma-ultrasound.
Kawawa naman si Melca. Siya pati yung inaasahan sa pamilya niya. Siya na lang inaasahan sa pamilya niya, siya pa yung nagkaganyan. Yung mga magulang po niya is bulag. So mamaya po, uh, dadaan po kami doon para kumustahin ang kalagayan ni Melca. Sa mga gusto po mag ano, mag sa mga gusto pong magbigay ng konting tulong, ay pwedeng pwede naman po, ano, nakatulong lang po sa kanyang uh, sa hospital, sa hospital po. Baka U T I na sa anak ko may ginamit na injection sila one time. Ah, okay. Sana po ano lang, hindi naman po kailangan operahan. Sana po talaga. Ano, pag-pray po natin na hindi na kailangan operahan.
Kasi sabi niya nung last daw, gall bladder daw yun. Una.
Ah,
Sabi ko baka ganun lang din. Sabi ko sana, kasi para ano, hmm, baka U T I.
baka U T I na. Ayan, thank you po kay Mary Jane uh, Sandio. Ayan, salamat po sa pakulay niyo po.
Akala ko motor ang dahilan, binuksan ko agad. Oo nga po eh. Ako, ako rin po kahapon nung nagkaroon ng emergency. Kaya pinasundo ko po agad kay Jomar. Nagkataon naman po na si Jomar at Kuya Nel nasa, nasa labas, saka si Grace, tas may sarili silang sasakyan. Kaya pinasundo ko na po. Pinasundo ko po kaagad kasi emergency daw po. Sobrang sakit ng tiyan ni MELCA. Ayan, hanggang sa yun, sinugod nila sa ospital. Tapos yun, sinamahan ni Grace hanggang ano, hanggang, ah, dumating yung, ah, kapamilya ni MELCA. <clears throat> Hindi naman po sa motor. At oh, hindi naman po sa motor mga kalingap. Sana di malala. Um, kapag ano po, di po siya makakasama sa Baguio kapag ganyan na depende po kasi kung ano yung magiging ano,
Oo, pinapalakas ko loob dun kahapon, eh, sabi ko, "Di ka niya makakasama sa Baguio, sige ka."
sakit.
Sabi ko, "Kaya ko 'to Ate Grace, kaya ko, kaya ko."
Baguio pala yung inspirasyon niya.
Hmm. <laughs>
Uy, salamat po sa napakulay, Debbie, ay Baby Ara. Salamat po. Ayan. Sa mga gusto pong mag, ano, magtulong po sa kina MELCA para sa ospital, ah, ang, ah, pwede niyo pong i-send sa ating, ah, GCash. Ano bang GCash? Sa isa kong cellphone. Para sa mga gusto lang naman po.
Yung pigpasa ko sa'yo.
Kasi grabe po talaga ang gastusin po kina MELCA, sa pamilya ni MELCA. Yun. Kaya po ako kahit walang vlog, bibigay po ako sa kanila. Kasi ang dami po kasi nila, ang dami nila. Yung binibigay ko, pinaghati-hati pa po nila yon.